B B M B B M.
Uli dito. Uli.
Bawal magtapon ng basura.
Unsa may tirada nimo karon? Lalaki ang imong gusto o babae?
Siyempre, lalaki.
Usa ka bata karon na naghilak nga itago sa pangalang James, human kini wala gisendan og bold. Nangayo siya siyang classmate apan gipangayuan una siya twenty. Mihatag og twenty si James, apan taod-taod na nangayo na siya og link, wala siya sindi sa iyang classmate. Wala kalulo rong adlaw ning bataa kay tungod wala siya sindi og bold. Karon nagmaintainer na lang siya og kutkot siyang itlog. Nagbabalita, Papa G R.
Kung maging aso ka at nagugutom ka, anong una mong kakainin?
Igit. I wanna talk Superman. Uy.
Langga, tapos na festa sa amon. Sa mga laki nga wala ko nasapak ang gabi, abi pasensyahi, busy abi si Barbie. Subong niyo ko balagada para may upod ka mga gwapa.
Ano ang dapat mong gawin para magustuhan ka ng isang babae?
Patutuya.
Gimatagtiki akong giti day. Gimatagtiki kay nagpa-wax man gud ko sa akong bugan. Unya, nalimot ko ba wa man nag-ingon tong nagwax nako nga bawal maligo. Ang baso ng giti ba sus ang animal gibasa ang giti kay nagpatila de awaron gimatagtiki ko. Unsay tambal ani day?
Uy! Asa ni?
Ano lang kuhol?
Ay! Ay! Ay!
Buhi na lang.
Ay! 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 Unsa na?
Payag ka, bibigyan kita ng turotot, pero may ugat.
A few moments later.
Crazy Rocket Boots.
Sanay mong ginubuhat, brother?
Hanggang may nakilala si R B na nagkumpirma sa kanilang ulok.
Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang?
Ang online sugal ay nakaka-addict yan. Di lahat kinikita mo na galing sa sugal. At kung magsugal ka, wala mapupuntahan yung pera mo. Sa huli talo ka pa rin. Kung gusto mong yumaman, huwag kang magsugal. Ang kailangan mo kung paano mo i-manage yung pera mo.